Prito tayo ng isda. Ayan, para masarap ang ating kain. Isda tayo minsan. Ay, hindi halos pala. Mainit ang aking mantika. Ayan, lagyan na natin ang ating fish fillet. Ayan. Nilagyan ko muna ng harina kasi para ano. Yan lang. Para <laughs> gusto ko laging may harina pag nagprito ako. Ayan na. Nilagyan ko ng harina lagi yan. Pero walang itlog. Ayokong, yung iba lagyan mo na ng itlog tapos harina. Ako harina lang. Okay na sa akin yun. Ayan na ang aking isda. Ganyan para magkasya. Tapos itong buntot kasi hiniwa-hiwa ko siya. Isang buong isda tapos hiniwa-hiwa ko para maging apat. Ayan, galing yan sa trabaho ko ang aking isda. Ayan, iwanan muna natin yan ng mga siguro mga five minutes para gusto ko mang brown. Ayan, balikan lang kita mamaya isda ha. Wow, parang sunog na ang aking isda. Ayan, brown na brown. Sarap naman, uy. Ayan. Hindi siya nagdikit kasi may harina. Kasi yung ano ko, kawali hindi siya Teflon. Ayan. Ang paborito kong kawali. Wow, nawasa. Ay, kawawa, nawasa. Kasi tinidor gamit ko eh. Ayan, nabalik ko. Diba, ang galing. Ayan ang ating isda mga kaibigan. Masarap na yan. Brown. Tapos sa soy sauce. Ayan.